Ah, dito kami ngayon sa Kambingan.
Hello guys! Welcome to my vlog.
Yan. Kumuha sila ng tubig kasi madabo kami ng kupra.
Yeah, magre-record ako pero mag-vlog tayo.
Dito may tent, dalawa yan. May ano yung isa ilalatag.
Oh!
Dito yung dalawa kong anak. Tutulog na sa loob.
Hello guys! Hello guys!
Tapos yung anak ko.
Subscribe to channel!
Yan.
<laughs>
<laughs>
Na walang saysay.
Hello vlog!
Sinasabi.
Yan, nagawa namin.
Ano yan pa?
Ha?
Ano yan?
Ito, nagbo-vlog ako, oh.
Ala, si Papa!
<laughs> Dito, bahay na namin na naman ngayon to. Yan.
Minsan, minsan.
Luto kami ng langka, ginatang langka. Sama namin yung mga kalabaw. Yan, bago <laughs> namin gawang kusina.
Mabilis na malubat eh.
Malapit naman lang yung bahay namin kasi lang tinatamad kami mag-uwian papunta dito. Yan, kakarga namin. Karga namin is two thousand lang to. Kasi maliit lang yung tapahan. Kaya two thousand lang. Yan, sisindihan ko na yung mamaya.
Ay, ang dumi pala ng kamay ko. Ngayon ko lang nalaman.
Hmm. Hmm. Ito, hindi kayo pwede dito matulog kasi medyo tuyo kasi yung paligid. Baka mamaya biglang umapoy yung tapahan namin.
Yan, ayoko niyan.
Delikado. Yan. Katatapos lang namin magbiyak ng mga mga niyog. Yan. Parang nagcamping lang pero nagtatrabaho. Uh, alas otso na ng gabi. Sisimula na kami magluto.
Yeah.
Yung asawa ko at yung anak ko nandito.
Yeah, so so cool guys.
Gugas. Tapos yung dalawa kong bugoy ay nandun, umiigib. Panghanda namin kung sakaling magkaroon man ng sunog sa tapahan.
Channel.
And then, itong dalawa kong anak na makulit.
Hi.
Yan sila.
Go to channel, baby. Go to channel, guys. <laughs> Go to channel.
Ah, nasa loob na sila ng tent.
Bye bye.
Hmm.
See you later.
Yan. Kulang yung solar namin. Kulang ang solar. Yan guys, yung ginawa namin ngayong gabi. Uh, update yun lang kayo tomorrow kung ano nangyari sa kupra namin. Sisimulan ko na ang pagsindi.